Hi everyone! For today's video, meron tayong mga ayusan sa Perpetual Biñan at kasama natin ang ating kapatid at saka itong si Edgen. At thank you so much Ate Marie sa car rental. At eto, bago tayo umalis, siyempre merienda daw muna tayo, sabi ng aking kapatid, dahil bawal daw ang gutom kapag magtatrabaho. Tama naman yun, pero siya ay wala pang ganap, pero kailangan daw mabusog agad siya. At ito naman, busog na busog. Wow, wow. Oh. <laughs> Wow! At eto tayo, narito na. Saan na ba tayong lugar? Los Baños na yata ito eh. Itong mga binabiyahe natin to eh. Los Baños na nga yan. Alam nyo na kung bakit Los Baños. Hindi ko na kailangan mag-explain. <laughs> At eto, tulog-tulugan ng person. Ayan. Tumatalbog-talbog. Parang bola. O, tingnan mo. Moink. Moink, moink. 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 <laughs> Wala na akong masabi. Kaya ganyan, ganyan. Si Edgy naman tulog na tulog. Oh. At eto, sa pagkakataon ito na, dito na tayo sa S L E X na yata to, sa may bandang Canlubang. Ayun na yun, nakita ko na yung condominium na wala naman nakatira. So, sobrang tagal na niyan. <laughs> Wala pa rin nagtitira yata at yan. Tulog ang person. Dahil kailangan niya daw ng maraming energy mamaya. At narito na tayo sa Pavilion Mall. Yan yung O G na mall dati, no. First time ko makapunta dyan ng bata ako. At eto, narito na tayo sa Perpetual Health Biñan. Hintayin lang natin dito sa labas ang, ang susundo sa atin para samahan tayo sa pagseset up natin itong mga ganda-ganda ko dyan. O, tingnan mo. La-, nipis ko naman. Parang si Edgen din manipis. O, tingnan mo. thirty-two ang dibdib. Charing. Yan o. Magdodoktor ka rin ba? Naka-white ka na pantalon. Ayan, pakita tayo dito sa kanilang elevator sa one hundred floor. Wow, bongga, one hundred floor. At nagse-set up na po siya. Yan na. Best in setup po siya. Ayan. Mahal daw kasi ang bayad sa kanya. Talent fee sa pag-set up. At nilalagay niya na nga itong mga aparatos natin dyan. Yan yung mga pang-opera ng ano. <laughs> Charing, pang-opera. <laughs> Ang galing. Ang dami kong nasasabi dito ah. At inayusan na natin dito si Sheynnis Palacio, Miss Universe Nicaragua. Yan. Ang ating Miss Universe ngayong twenty twenty-four. Charing, baka mapanood niya to. Sorry po. Pero kamukha niyo po talaga si Sheynnis Palacio. At ito yung mga setup natin. Ayan oh. Pink na pink. Ang daming pink. Ang cute. Nakakatuwa. Ang dami yata nating nailabas. <laughs> At ayan, makeup, makeup pa rin ng person. Tapos may papakita ko dito. Cheng, ting. Mm. Tingnan mo siya. Oh. Ganda-gandahan. Pak. Pak. Mm. Parang Miss Universe din ako ng kembot ko. Ayun na si Edge. Nagbubuhok pa siya kay Madam. At ito naman ako. Ganda-gandahan pa rin dito. Kunwari, hindi ko alam na may camera. Pero sanay na ako dahil magpapasok po tayo sa P B B Season eleven. Season eleven na ba? At dito ay ano tayo, as a photographer person. Next time na ang video-video dahil meron po tayong call time na three P M yata ang call time nila dito na sinabi nila sa akin. Kaya medyo nagmamabilis tayo.
And ito si Edjen, oh, tamo, parang may kachat. Parang ang saya niya, naka-smile siya dito. Eh. Tingnan mo, ay, chinat yata ng jowa. Ayaw tapusin ang buhok keme. <laughs> Ayan, at may inaano, tok, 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 tok. <laughs> Dinampidampi na po ang sponge, eh, no? Ayan na, ayan na, ano. At dito ay tapos na tayo, syempre. <laughs> Dahil nagmamabilis nga tayo. And ito naman video nito ay keme-keme lamang dahil hindi natin makarir talaga ang super, ano, yung dire-diretsong video ba gayon. Kailangan na siguro natin mag-hire ng videographer kapag may kasama, kapag may ganap tayo. At ito pa, exit na tayo. Ayan na, ito yung ating service. Ayan. Ganda-gandahan naman itong isang to. At eh, nag-request na naman po siya ng merienda dahil napagod daw po siya. Nag-request siya ng burger ng Jollibee. Ayan. At saka, may isa pa siyang na-request eh, yung ube pie ba yun? Ayan, ako large talaga in-order ko drinks. At kinakain niya na yung ube pie. Ayan, pauwi na kami dito. Thank you so much sa panonood. Sana ay marami pa tayong vlog para ano lang, pan, pan, pan. Bye!